Napapanood nila, hindi ko alam.
Ako nang
Oh gosh, this is ano, this is touching.
Suot ka muna nito, ha? Lagyan ng kamay. Na, palagyan nyo ng ano.
Sa po kayo, naway i-bless po ni God.
Excuse.
Ayaw mo magpahuli.
Don't cry, Per. Are you okay? Okay. So, mga kababayan, no, gusto ko sana mangyari gaya ng aking sinabi. May marami pa akong katanungan or gusto kong makipagkwentuhan kay Per. Pero syempre, pagod pa siya.
Say thank you.
So, gusto ko siyang patulugin muna kung uuwi siya lang ngayon sa shelter or what, sa bahay nila sa Batangas. Masyadong malayo. Kaya gusto ko magpahinga muna sila sa hotel tonight. Ihahatid ko muna sila and then sunduin ko sila bukas ng umaga ulit. No? So, ayun.
Eh bakit sabi ni Nanay Nene, ang ganda ko raw doon sa isang video.
Oo, sa ibang part.
Ano yung videos? Eh bakit ganun yung tsura ko? <laughs> Ang ugly lang. Hindi, natouch ako dun sa part na ano, na at kaya pala sila they're crying. Kasi yung itsura ko talaga doon, ang layo talaga. Kasi ano po eh, they saw me. Kasi sa school kasi, kilala ko, if mama told you, I studied abroad. So, yung mga classmates ko kasi, they know me as someone really, really different from that. And then, na-touch lang ako dun sa part na, ganun ang itsura ko sa streets. I really look different. And I was wearing that. And then, ang layo-layo dun sa picture, Daddy Frankie, di ba? Nakita mo naman dun sa picture, very neat. And then I look, kahit sino siguro matatouch na gano'n ang itsura na.
Oo. Oo.
And then that time na, you're talking to me, I wouldn't talk. Talagang, may ganun talaga that time.
Tsaka alam ko naman na hindi mo naman ginusto yun. At tsaka 'di ba sabi mo kanina, parang dinagdagan mo na rin yung ganun para hindi ka pagsamantalahan ng ibang tao.
Apo. Opo. Ah, kasi talaga, I was, sabi ko nga, so, conscious ako, pero 70 to 80%.
Mm.
Pero yung 30% kasi I was thinking she's not my mother that time.
Mm.
So, I was really shouting. Ganun ang itsura ko. And then that dress that I was wearing, binigay lang yan sa akin ng mga taga-barangay.
Mm.
And yung mga taga-barangay kasi, basta, I was almost raped that time. So, we're planning also to go to see an OB gynecologist. Kasi just para legal lang naman. Pero nothing really happened to me naman na talaga masama. Kasi if there was, sa sinabi ko na po, like, gusto ko lang rin magpa-check din sa doctor kung talagang safe pa rin ako. Kung Although I still had a consciousness, but just parang ano na lang rin, peace of mind na lang rin po sa akin. And para rin masabi ko sa kanya na wala talagang, dun sa entire time, testimony ko rin po kasi sa church yun eh, that the Lord never neglected me, the Lord never left me during that time that I slept in the streets.
No.
And then, at kasi nakita ko yung tsura ko talaga, ibang-iba tsura ko. And then, I was ugly. Ang pangit ng buhok ko. And then,
Pero ngayon maganda na yung hair mo, okay na.
I was speaking in English, and then talaga, ang layo. Ang layo talaga. Then nakakaiyak ka lang kasi parang if I, kahit naman objectively rin, kung iba yon tapos ganon, maaawa ka talaga dun sa itsura nung tao na yun.
Yeah.
And then I remember lang na sabi ko nga, ang dami talaga, dahil dun din sa story ko, marami ring talagang kumbaga, like, kung sino rin yun nandun sa sitwasyon na yon, magandang testimony sa akin na may tao pa rin kagaya ninyo na may puso na tumulong. Kasi before, parang yung mga tao, di ba, ina-expect na lang nila na gobyerno lang ang gagawa lahat ng mga bagay na yan. Pero meron pa rin tao will go out of their way to do something like that to a stranger or to someone na hindi mo naman talaga kilala personally, na talagang may heart pa na talagang to reach out sa mga ganong tao. Kaya po yun. Maraming maraming salamat talaga, Daddy Frankie, kasi hindi ako natulungan ng mga pulis sa Cavite. And, well, ayoko naman mag-i-insulting sa kanila, pero there was a time pa nga nung lumapit ako sa police station. Hindi ako pinapansin. Pinagsaraduhan ako ng pintuan. Tapos, ano pa yon? Meron pa doon na kumatok ako sa police car. Pinapapunta ako sa Lumina. Kung ano-anong ano nila.
Ganun talaga ang ano, may pangit sabihin pero totoo.
Mm.
Lalapit ka sa mga government or what, parang pagpasapasahan ka. Although nasa kanila na yung kapangyarihan para gawin ang isang bagay para makatulong.
Grabe, ang pangit ng tsura ko dun sa video talaga.
Di ba?
Sobrang ugly.
Pero hayaan mo na yun, wag mo na isipin yun.
Opo.
Ang importante, di ba?
<laughs> Opo.
Harapin natin kung paano tayo makapag-move forward.
Oo.
Di ba?
Grabe, ang layo ng tsura ko doon. Hindi, nahiya lang talaga ako kasi ang ugly talaga. Tapos yung part na ano, tsaka yung tsura ko talaga hindi naligo. Ay, hindi lang yun eh. Parang talagang may ganun talaga yung tsura ko doon. <laughs>
Hindi naman. <laughs>
Pero ang sabi nila, meron daw akong video niya na maganda raw ang kuha.
Oo, makikita mo rin yan siguro.
Eh, pero ang dami video, Daddy Frankie, na ano, iba ang papangit ko doon, grabe.
<laughs>
Tapos, oh, but I was wearing that dress pa na binigay nila sa akin. Grabe, ang pangit.
Kaya huwag mo na isipin yun.
<laughs> Grabe, meron pa nightmare, nightmare.
Ang ugly. Naiyak ko.
So,
Kaya nga, pasispas nga.
huwag ka na umiyak ka.
Napasalamat po, Daddy Frankie.
<laughs> Okay. So, ihatid ka na namin sa hotel. Okay?
Opo.
So, ayan mga kababayan, no, ihatid na natin kasi gaya ng sinabi ko, ayaw ko munang mapagod si Pearl ngayon. So, bukas na lang ulit tayo mag-usap.
Opo.
May gusto akong itanong at kung ano man yung gustong itanong din sa akin ni Pearl. So, bukas po muli mga kababayan para mapag-take din siya ng kanyang gamot.
Mm.
Para mapagkwentuhan din muna silang mag-ina kasi ngayon lang din kayo nag-bonding, no?
Opo. Opo.
Gaya ng sinabi ko na, Pearl, no? Nandyan na yung number ko sa cellphone. Anything happen, text nyo lang ako. Andyan lang ang bahay ko. Dito lang yung hotel.
Opo.
Okay?
Salamat po, Daddy Frankie.
So, let's go!
Let's go.
Yan.
Yan.
Matik on na rin ang aircon nito eh, no?
Opo. Yan, salamat.
Okay.
Thank you, Daddy Frankie.
You're very welcome, no? So, oo.
God bless you po. Di ba ako matutulog? Mag-Facebook pa ako.
Oo.
<laughs> Ah, di, papanoorin ko ba yung mga videos eh?
Oo. Oo. May cellphone naman, no?
Ah, yes.
Eh, baka mamaya mag-ano ka dyan.
Mm. So, ang bahay ko malapit lang. Eh.
Hindi, iiyak ko na ngayon para pag-interview ako ni Daddy Frankie, wala na ako iiyak.
Oo.
Ngiting wagas ako. Di ba, Daddy Frankie?
Okay.
Maraming salamat, Daddy Frankie.
Magpahinga ka maigi, ha?
Opo. So, you're coming here na lang, hindi na kami lalabas ng hotel.
Oo, hintayin niyo ako dito.
Tapos 6 to 9, breakfast na lang tayo.
Oh, 6 to 9, kung anong oras kayo nagutom.
Ano yung buffet po yung breakfast nila dito?
Ha?
Buffet?
Doon baba.
Buffet.
Ah, okay.
Yes.
6.
Oh, bababa kayo.
Hindi magpapa-alarm na lang ako ng 5.
Oh, 6 to 9. So, kahit magising kayo ng alas 6 or alas 7, kasi ang time ninyo is 6 to 9.
Okay.
So, pero pag lumagpas ng 9, wala na yung breakfast, niligpit na nila. Kaya hindi kayo lalagpas ng 9. Oh, so, basta 6 to 9. Okay? So, So, ayan mga kababayan, mga kabarangay.
Thank you.
Gaya ng aking sinabi mga kababayan, malayo po mula rito hanggang Batangas. Kaya sa gabing ito, pansamantala, dito muna magpapahinga si Nanay tsaka si Pearl. Dito po sa Eurotel Makati. At thank you so much sa manager, sa admin sa baba kasi pinaunlakan po nila kaming mag-video at pinaunlakan nila kami ihatid si Pearl hanggang sa taas. Kaya maraming maraming salamat mga kababayan. Abangan nyo po. Kita-kits po tayo sa next videos natin. Pearl, thank you so much.
Thank you very much.
Salamat, Daddy Frankie.
God bless you.
God bless you.
Thank you.
Maraming maraming salamat po.
At syempre mga kababayan, no, thank you po sa Team Rise Above.
Salamat.
Cellphone na binigay natin, binigay nyo po kay Pearl, kay Nanay.
Yeah, maraming maraming salamat.
Ayan, may paglilibangan na si Pearl.
Opo. <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Okay. Okay. So Pearl, kunin ko lang yung mic. Thank you.
Yeah.
Okay na, Nay?
Daddy Frankie, God bless you.
Ingat, Nay, ha?
Thank you.
Salamat po.
Hintayin nyo ako rito bukas. Ako aakyat dito kasama yung team, no? Bye-bye po!
God bless.
Nay, sige.
God bless you
Ayan.
Oo.
po.
Okay.
Sa family ninyo.
Bye-bye.
Good night.
Bye sa inyo.
God bless.
Bye-bye. Bye-bye, Daddy Frankie. Bye-bye, Kuya Sam. Bye-bye, Kuya Ram.
Yun.